Mm, sarap guys. Mm. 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 Sarap. Nam nam. Bigyan nyo na ako guys dahil minsan lang ako nagkaganito. Minsan lang ako nakasuot ng ganito. Birthday ko. Pag bakas lang kayo sa baba guys. Bakas lang kayo ng bakas sa baba dahil pagkatapos ko nito babalikan ko kayo. Ayan na guys, pwede na nating ilunod pagpasta. Kamayan niya na. Ilagay natin ang pasta. Haluin natin hanggang mamix. Ganito, pag wala kang ano, kudkura ng cheese, tinidor, ang ikudkod. Okay na guys. Yan. Mmm, sarap. Mmm, sarap. Mm. Mm. Mmm, sarap guys. Mm.
Mm. Mm.
Nom nom.
Ah. Nam nam.
Nom mama.
Mm, nam nam. Nam nam ko nung bali bibi. Bali bibi nam nam. Mm. Nam nam ang bali bibi.
Bye-bye, guys.
Mm.